Nako, ay nagngangangalngal na naman po etong si Digong dahil hindi nga daw natuloy. Ito na naman kanilang rally. <laughs> Maisog rally. Ang ibig palang sabihin ng maisog, dito rin sa amin pagkaisog, ibig sabihin matapang. <laughs> Talaga. Tapos, sino yung mga uma-attend niyan? O dyan sa mga rally na yan? Ito ay isang uh, paraan na itong mga Duterte para i-test <laughs> kung naandyan pa ba yung, yung mga diehard na sumuporta sa kanila. Ganon eh. Mag, nag, nangangalap, di umano, nangangalap ika nga, ng simpatya etong mga Duterte. At ang kanilang paraan ay yung mga ganitong klaseng rally. Talaga lang, peace rally? Ah, wait, ngayon po wala nang peace na nakalagay eh. Siguro kahit papaano na hiya na rin. <laughs> Dati ano ah, prayer rally. Meron pang peace rally. Ngayon wala na, maisog rally na talaga. O di kayo na ang matapang. <laughs> Matapang pala eh. O di harapin mo yung mga kaso mo. Matapang pala eh, di ba? Pero yun nga, nanggigigil na naman etong si, si Digong. At kuno nga ay um, parang ito ay um, or ang mga, may kagagawa na naman daw na itong pagkansela na ito ay ang administrasyon ni Marcos Junior Abay, Tacloban ba naman, ano ho? Ang mga Romualdez ay naandyan. Pero ang sinabing rason naman ng organizer na itong rally na ito ay hindi naman hindi naman dahil sa may isang humarang o kung ano man. Pero ang pinakadahilan ng kanselasyon ay ang bagyo. <laughs> Kung maalala niyo po, napigilan ang rally sa Bulacan. Kahit nakasecure na nga ng permit etong grupo ni Duterte. Pero yun nga, um, kung ano man ang dahilan bakit napigilan ang rally na yan, ay abay siguro um, wala naman kasing, wala naman kasing sense, di ba? Ano bang patutunguhan ng rally na yan? Hindi ba't posibleng gulo lang ang dala ng mga ganitong klaseng rally? Kasi wala namang kaugnayan sa, sa mga nangyayari sa ating bansa. May maisog at peace rally pa kayo na nalalaman. Pero ang ginagawa niyo sa rally ay, 'di ba, pinananawagan ng pag-resign ni Marcos Junior at kung ano-anong kabalahuraan, 'di ba? Titirahin ang ibang tao na ayaw sa mga Duterte. Hindi po yan peace rally. Hindi po yan maisog rally. Kayo po ay mga duwag kasi naghahanap kayo ng kakampi. <laughs> Kung talagang matapang kayo, sige, kayo lang. <laughs> So ayon kay Duterte, naging collateral damage uh, rin ang mga opisyal. Sabi niya, tulad ni Davao del Norte Governor uh, Jubahib at Cebu Mayor Michael Rama na pinatawan ng preventive suspension matapos payagan ang maisog rally sa kanilang mga lugar. Yun nga, pinayagan sa Cebu, um, naganap sa Davao, kaya yun.
Yan ba ang pinakadahilan? Kung yan ang iniisip mo, Digong, eh di ba laro, laro nyo rin yung ganyang klaseng maduming patakaran? Kayo rin po ay may ganyang klaseng patakaran. Kayo rin po ay may ganyang klaseng laro. Ngayon, naramdaman nyo. Ngayon, bumalik sa inyo. Kung yan nga ang iniisip nyo na etong mga ito ay collateral damage. Yon. At yung mga uma-attend niya, naku po, sina Roque, sina Panelo, di ba? Tapos, ano, eh, ano ba pinupunto ng rally nyo, for God's sake? Halos linggo-linggo may rally kayo. Ay, ba't hindi kayo mag-rally sa China? Maisog rally. Mm. In China. <laughs> Sabi niya, this message is clear. Unless you do your part in thwarting these rallies, you pay dearly for it. Ang dating Pangulo ay humingi ng tawad daw sa mga taglo, mga taga-Tacloban at maging sa iba pang Pilipinong naabala dahil sa kanselasyon ng rally. Yun ako po, huwag na kayong humingi ng, ng tawad. 'Di ba? Siguro ano, mas maigi pang sabihin nyo na humingi kayo ng tawad doon sa mga taong hahakutin nyo na naman. Dahil hindi natuloy. Ibig sabihin, nag-expect ng kabayaran yung mga yun. <laughs> Hindi naman natuloy. Sa maniwala kayo't sa hindi, talaga lang, may umaattend sa mga ganitong rally nang walang kapalit. Abay, Diyos ko po naman, sa panahong ito, pagkakaabalahan ba yan ng mga taong ng mga taong busy halimbawa, at lalong-lalo yung mga walang makain, ito pa ang uunahin nila na pupunta sa rally. Anong sabi dito, mga taga-Tacloban daw? Pati na rin daw siguro yung mga Pilipino na nagaling sa ibang lugar na naabala. Talaga lang, galing pa sa ibang lugar. Sobrang nagpapatawa na po ang mga Duterte sa ganitong pagkakataon. Dahil yun nga, mukhang buong Pilipinas ay gusto nilang pagganapan ng uh, rally na tinatawag nilang Maisog Rally. Hindi po bagay sa inyo yung salitang maisog. Kayo po yung mga duwag. <laughs>